Alam nyo kasi mga Ka potchi, nung pagbibilad ng palay, napakahirap trabaho niya. Dati kasi mga Ka potchi, nagbibilad ako ng palay. Nung ano kasi ko dati nag-operator na Kubota. Tapos nagbibilad din ng palay kahit sobrang init. Talaga mahirap. Kaya saludo ko dyan sa mga farmers na tinatangkilik ang ating agrikultura na kundi dahil sa kanila ay wala tayong bigas. Kaya maraming salamat sa inyo. Tsaka yung mga, mga Ka potchi, kung nakikita niyo sa akin na to, hindi sa akin yan. Sa ano to, sa kumpanya. Nandito kasi ko sa trabaho ngayon eh. Ayun, binibidyo-video ko lang yung ginagawa ko para may ma-upload. Gano'n. Para mga Ka potchi, eh, supportahan nyo ako para, eh, para kumita naman tayo. <laughs> So ito mga Ka potchi, pumunta tayo ngayon sa Isabel. Dito tayo bibili ng merienda ng ating mga kababayang farmers. Okay. Okay. Balik. <laughs> So yeah, what's up mga Ka potchi, nakabili na ako ng kanilang merienda. Ayan. Yan lang nakayanan ko. Pasensya na ha. Pag uh, mayaman na ako, <laughs> mas madami pa. Punta na tayo daw mga Ka potchi sa bypass, yung may, may mga nagbibilad ng palay. Let's go! Woo! Punta tayo doon sa mga ano, nagbibilad ng palay para pamigay itong meriendang binili ko.
Alam niyo mga Ka Potchi, uh, hindi ko ginagawa ito para sumikat. Ginagawa ko to kasi gusto ko. Ito yung gusto ko. Okay? Yan, binabati ko nga pala yung Iglesia ni Cristo, lokal ng Krus na Daan. Shout out sa inyo mga kapatid. Kaya sana uh, suportahan nyo ako para siyempre para kumita naman tayo, para mas madami tayong matulungan. Paki like yung mga video ko, subscribe. Yun. Ito na mga Ka Potchi, ang aking mga tropa pips na farmers, ang ating ka-farmers, mga kapwa nating farmers. Salute! Saludo sa inyo si Ka Potchi dahil sa inyong kasipagan. Yan, mga Ka Potchi, ayan yung ating mga kababayan na ating uh, bibigyan ng merienda dahil nakita nyo na mga Ka Potchi, napakainit. Pero sila ay sobrang sipag nila mga Ka Potchi. Yan trabaho ko dati. Mahirap yan, kaya alam ko, ramdam ko kung ano yung, yung pagod na nararamdaman nila. So, baba tayo mga Ka Potchi. Yeah! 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 Pa mga Ka Potchi, bigyan pa natin to, yung dalawa. Kasi mga tropa natin yan eh. Alam nyo, dyan tayo lumaki. Kaya alam natin ang kanilang feelings. Feelings! Yung mga Ka Potchi, may nangingiro sa likod. Ibibigay ko na sa kanila tong lahat. Dahil dulo na to. Saan na yun mga Ka Potchi? Ang ating mga tropa.
Boss! Kuya! Mere, mere, merienda muna kayo.
Ay, Tagalog din ba? Oh, thank you.
Taga, taga dyan lang. Taga dyan lang ako sa Santa Catalina.
Hindi, ano pangalan mo sa ano? Baka mapanood namin eh.
Yes. Thank you. <laughs> Ka Potchi! Thank you! Kuya! Kuya, merienda muna kayo! Kuya, merienda! Ah, pamigay na natin lahat to. So, yeah, mga Ka Potchi, napamigay ko na yung aking mumunting tulong para sa ating mga kababayan na nagsisikap upang lumawak ang ating ano,
Agrikultura.
din tayo para syempre marami tayong matulungan. Paki-like nyo, comment, para paki-subscribe nyo rin pa para lagi kayong updated sa aking mga ginagawa mga videos.
That's our video for today mga Ka Potchi. Thank you for watching. Peace out.